Sige po.
Ah, Bochok, kumusta ka na dyan? Tsaka si Mama. Okay ba kayo? Kailangan laging okay kayo ha, para masaya si nanay. O kailan ka babalik, uuwi, pagluluto kita ng ano, ng pork chop, lechon kawali, yung hipong binalot sa itlog, lumpiang Shanghai, fried chicken. Para pagbalik mo, lahat yan, luluto ko sa iyo. Mas maging mature na ang pag-iisip mo, mag-ipon ka ng pera, para makuha mo si Bibay, diyan kayo, diyan na lang kayo, para masaya kayo. O, kailan ka, ano, uuwi, lahat ng mga, ano mo, kaibigan mo, gusto, ma- ikaw ang umuwi, makita ka lahat. Kung makikita ko si Bocho, kailan uuwi. Gusto namin siya, ma- ma- makasama namin siya. O, ano pa?
Okay na po.
Good boy. Ah, mahal na mahal kita. God bless you.
Kiss.
Peace be with you. Ah,